Hello mga kaidol. Ito naman ko sa labas, inutusan na naman ako mga kaidol. Ano daw? Bili akong tinapay diyan sa ano, bakery. Merinda sa mga katawhan. Staff. Merinda na sila tinapay. Hapon na. Ayun. Pili na tinapay. May munay day mainit day. Ha? Munay nga mainit wala. Ano lang siguro munay na apat lang ha. Tsaka dalawa yung may gatas. Ay pala. Daming tinapay mga idol. Muna yung apat. Luto sinday ng ano. Idol, may merinda rito. Tinapay ay kababayan ay tinatawag nila burikat, banana, bahog-bahog, may bahog-bahog, pudding. Spanish. Dami tayong napilian ngayon. Monay. Saka yung may gatas. Ha? Ito. Yung look, lipot. <laughs> Grabe, ang hangin malakas. Yung may gatas na yung sa ilalim. Dalawa. Up. Okay. Dalawa. Sige, dalawa dyan. Saka pandikoko. Iubos mo na yan. Magkano sukli dyan. Ikaw na bahala dyan. Desisyon yung ano. Naglabasan na yung mga mamerinda ngayon eh. Alas 4 na. 3. Busy ka na naman dyan. Ayan.
Thank you. Okay, mga idol. Padala na tayong pangmerienda. Okay. Pamerinda na kami doon. Ah. Oo. Thank you, thank you sa ating mga bagong subscriber. Maraming salamat po. Sa lahat nating mga idol. Mga subscriber natin mga bago, magandang hapon. Thank you. Okay, nandito na tayo. Magpamerinda na kami. Oh. Munay na mainit. Tadi koko. Oh. Okay, kain na. Kain na kayo. Bye-bye na mga idol.